Yun, ang Wonder Island. Yan, yan po ang Wonder Island. Yan, yung pathway na yan, yan naman yung daan pag yung magsasakay ng tao sa bangka. Yan. Dito po ay may biyahe papuntang Talim Island o sa Rizal Province. Yan, dito po yan. Kaya meron po dyan pathway. Ayan. Ayun, may naliligo pa, oh. Di ba? Ayan, nakikita yung mga bata dito, pinapaarawan. Ayan, maraming tao po dito. Dito po ay kada weekend, ayan, maraming tao kasi may Zumba dito. Ayan. Ayan, oh, Saranggola ni Pepe. Ayan po. Ayan. Sarap mamasyal. Ayan, ayan. Ganda dito, ayan. Ganda ng ano, ng bundok, Makiling. Ayan. Tarararan. Tarararan. Tayo'y magsayawan. Tarararan. Ayan, katatapos lang nila mag-Zumba. Ayan. Pasyal-pasyal lang pag may time. Oh, magkabila na ito. Bukid, ayan, palayan. Ayan. Palayan niya, magkabila po yan. Ayan. Ito ang maganda nito. Ayan, tayo sa dulo. Doon tayo dadaan. Iikot lang tayo.
Tarararan, tarararan, sa ligaya narito na di mo mapapansin. Ayan, ito, cement. Ang ganda ito pag ano, sementado na. Ayan. Ayan. Ginaw. Ayan, mga katipa. Ito ang sitwasyon dito sa Baywalk. Ayan, oh, ang dami mga tinda dito. Ang dami mga pagkain, ayan, oh. Kaya pagkatapos yung mag-Zumba o activity sa Baywalk, ayan. Dito kayo dumiretso, maraming mga dito, mga tinda. Ayan, oh, nakita nyo naman, oh. Oh, mga kumpleto to, may mga gulay. Ayan. Ayan, may mga isda rin dito, mga tinda. Ayan. Ayan. Ayan, nakita nyo, daming ano. Siyempre nga, ayan, nakita nyo may perya dito. Kasi malapit na ang piyesta, ano. Sa June 29, ayan. Piyesta dito. Ayan. Kabilaan po yan, no? Hanggang sa paglabas natin. Ang daming tinda dito. Ayan, may mga halaman din, no? Ayan. Ayan. Napakaraming mabibili dito sa Calamba Baywalk. Ayan. Ayan, suman. Ayan. May mga isda rin dito. Ayan. May mga isda. Ayan, meron din dyan. Ayan. Okay. May mga ukay-ukay din dito. Ayan. Ayan, uwi na tayo. Thank you for watching.